Sa ibayong dagat naman po, libo-libong kabahayan sa Taiwan walang kuryente dahil sa pananalasa ng bagyong Haikui. At pumalpak na LUNA-25 mission ng Russia, nag-iwan umano ng bakas sa buwan. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Aabot na 30,000 kabahayan ang nawala ng supply ng kuryente sa hagupit ng Typhoon Haikui sa Taiwan, habang nasa 7,000 mamamayan na ang inilikas doon. Halos 200 domestic flights ang kinansela habang iilang international flights lang ang apektado. Bahagya namang humina ang bagyo habang kumikilos patungo sa katimugang bahagi ng China. Nakatakdang magpulong sina North Korean leader Kim Jong-un at Russian President Vladimir Putin. Ayon sa isang opisyal ng Estados Unidos, kabilang sa posibleng talakayin ng dalawang opisyal ang paghingi ng armas ng Russia na gagamitin umano laban sa Ukraine. Hindi naman malinaw kung saan lugar nakatakdang magpulong ang dalawa. Mababatid noong nakaraang buwan, bumiyahe ng North Korea si Russian Defense Minister Sergei Shoigu para humingi ng mga armas. Nag-iwan ng bakas sa buwan ang nabigong LUNA-25 mission ng Russia. Ayon sa National Aeronautics and Space Administration, kasing lawak ng 10 metro ang iniwang bakas ng spacecraft sa crater ng buwan. Ang LUNA-25 ang unang moon mission ng Russia matapos ang halos 50 taon. Inilunsad ito noong August 19 pero nawala ng kontrol at tuluyang bumagsak sa buwan. Magandang balita naman para sa fans ng Korean actor and idol na si Cha Eun-woo. Isang bagong fantasy romance K-drama kasi ang pagbibidahan ng K-pop boy group ASTRO member. Ito ang A Good Day to Be a Dog na isang adaptation mula sa isang webtoon kung saan gaganap si Eun-woo bilang isang guro na may trauma sa aso. Nakatakda na itong umere sa Oktubre. Joy Salamatin para sa Bayan.